Mahusay! Nasagot mo ang mga katanungan. Dahil dyan ay narito na tayo sa ating pangalawang destinasyon. Rudy, ipagpatuloy mo na ulit ang kwento.
Bilang pagtanaw ng utang na loob, inialay ni Rizal kay Ventura ang orihinal na manuskrito ng El Filibusterismo at pinadala ito sa huli, kalakip ng isang nilimbag at nilagdaang sipi ng nobela. Nagpadala rin si Rizal ng mga sipi ng nobela sa matatalik na kaibigan, gaya nina Ferdinand Blumentritt, Marcelo H. Del Pilar, Graciano Lopez Jaena at Juan Luna. Ang karamihan ng mga nilimbag na kopya ng aklat ay kanyang ipinadala sa Hong Kong, samantalang ang natitirang bahagi naman ay sa Pilipinas. Ang pagpapadala ni Rizal sa Pilipinas ng mga sipi ng nobela ay nagpapatunay na sinulat niya ang El Filibusterismo upang basahin ng mga kababayan at di lamang ng mga taga-Europa.
Sa kasamaang palad, nasamsam ang halos lahat ng sipi ng El Filibusterismo na ipinadala ni Rizal sa Hong Kong. Maging ang ilang kopya na nakarating sa Iloilo ay pinasira ng pamahalaang Kastila. Gayunpaman, may ilang kopya pa rin ng nobela na nakarating at nabasa sa ilang bahagi ng Pilipinas at lumikha ng malaking kasiglahan sa kilusang nauukol sa paghihimagsik. Ninais man gawin ni Rizal na mas mahaba ang El Filibusterismo kaysa sa Noli Me Tangere, ngunit napaiksi ito dahil sa kasalatan sa salapi. Sa kasalukuyan, makikita ang orihinal na manuskrito ng El Filibusterismo sa National Library sa Maynila. Ito ay nasulat kamay ni Rizal at binubuo ng two hundred seventy-nine na pahina ng mahabang pirasong papel.
Natapos na natin ang kasaysayan ng nobelang El Filibusterismo. Handa ka na ba sa susunod na pagsusulit mo?
Oo, handa na ako.